May ari kamo di baligya nga tinapay?
Oo.
Tagpila?
Three. O.
Three? Ano naman? Why mo di, why man ni? Ti may baligya mo di mantika?
Mm, mm, mm.
Diin. Bakal ko be.
Wait.
Why?
O. Ya pa.
Wala pa.
Ya pa.
Bakal ko be tres nga mantika be.
Mm. Ya.
Ti may ano kamo di baligya? May may asin.
O.
Diin tagpila?
O. Three.
Tre?
O.
Hindi man ni kitaon ang asin. May tinapay kamo di baligya?
Mm.
Diin.
Two babaw.
Babaw, bakal ko be isa ka putos be.
Mm.
Oh, puros man hindi kitaon nimo baligya. Wala man di.
O babaw.
<laughs> Ta, ay biyan ito ay. Ta, ay biyan ito ay.
Hi.
Yeah, yeah.